Kathryn Bernardo, ikinukumpara ngayon kay Angel Locsin dahil sa kabutihang ginagawa sa likod ng kamera. Isa si Angel Locsin sa mga hinahangaang artista dahil sa galing nito sa kanyang pag-arte at sa pagtulong nito sa kapwa. Hindi naman maiwasan ngayon ng publiko na maikumpara ang Asia's superstar at box office queen ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo sa kabutihang ginagawa din nito katulad ni Angel. Ayon sa kanyang naging speech sa kanyang contract signing, tinutupad umano ni Kathryn Bernardo ang kanyang pangako sa A B S C B N dahil mahal na mahal niya ang kanyang home network. Hindi napigilan ng actress na si Kathryn Bernardo ang maging emosyonal nang mag-renew siya ng kanyang exclusive contract sa Star Magic, ang talent management arm ng A B S C B N. Noong February two ay winakasan ng dalaga ang bulong-bulungan na di umano'y iiwanan na niya ang kanyang Kapamilya Network, kasunod ng paghihiwalay nga nila ng kanyang ka-love team at ex-boyfriend na si Daniel Padilla. At bilang pagbibigay suporta kay Kathryn ay present ang lahat ng mga big boss sa A B S C B N. Dinaluhan talaga ng mga malalaking boss sa Kapamilya Network ang contract signing ni Kathryn Bernardo. Sa katunayan nga ay ito ay exclusive lamang for Kathryn at nagkaroon pa ito ng after party. Pagbabahagi nga ni Kathryn, malaki ang kanyang utang na loob sa A B S C B N na itinuturing na niyang pangalawang tahanan at siyang naging daan para matupad niya ang kanyang mga pangarap para sa sarili at kanyang pamilya. Anya, nangako umano si Kathryn Bernardo noon na hindi niya iiwanan ang Kapamilya Network noong may mabigat itong pinagdaraanan. Anya, I remember in twenty twenty, I made a promise. Sinabi ko sa A B S C B N na hindi kita iiwanan at nandito lang ako hanggang makabangon ka ulit. And today, here I am, fulfilling that promise. Yan ang paglalahad niya. Pagpapatuloy pa nga ni Kathryn. Ang daming nangyari sa A B S C B N, but mahal ko eh. Mahal ko sobra yung kumpanya. Together, we will rise despite all the challenges. We'll be stronger and even better. Nagpasalamat din si Kathryn sa mga taong nakasama, naniwala at nagmahal sa kanya sa loob ng dalawang dekada niya sa showbiz. Ani ni Kathryn, to my bosses, you're like a family to me and my friends. Itong signing ng contract na ito, ang dahilan is because I trusted you more than anybody when it comes to work. I'm signing this contract to seal the friendship. Hindi ako mag-i-stay dito sa A B S C B N kung wala kayo. Malaking parte sila kung bakit ako nandito. Ayon pa kay Kathryn ay hindi umano niya kakayaning matulog sa gabi, knowing na iniwanan niya ang taong naniniwala sa kanya.
Ani ni Kathryn, "It's my appreciation because ang hirap dito sa industry na to. These people, grabe, sinuportahan nila ako. Kaya thank you for making time to know me, understand me, and thank you for supporting my decisions in everything that I do." Yan ang pagpapatuloy ni Kathryn Bernardo. Bukod sa pagiging loyal nito sa Kapamilya Network, ay naibahagi din ni Direk Bobot ang nakasama niya sa trabaho sa Goin' Bulilit. Katulad ni Angel Locsin ay tumutulong din pala si Kathryn Bernardo sa likod ng kamera. Pinag-aral umano ni Kathryn Bernardo ang isa sa mga anak ng dati niyang katrabaho matapos itong mamayapa.